Best investment ba ang hanap mo? Ito na nga yon, three-level modern hot spring resort dito sa may Los Baños, Laguna. Hi, future resort owner! Ito na ang bagong business mo. Pagpasok mo sa double door, meron kang living area. Fully furnished resort to. Kasama na yung mga flat screen T V. At syempre, ito na nga yung hot spring. Natural hot spring yan. May kiddie pool at may adult pool. Meron tong lot area na three hundred forty-one square meters. Ang floor area, four hundred sixty-nine. At kita mo naman, ang daming pwedeng i-accommodate ng future resort mo. At dito nga sa third floor yung V I P room at play area. Kaya panoorin mo yung full house tour nito sa YouTube channel ng Homesearch Philippines para mas ma-explore mo ang ganda ng future resort mo. Overlooking pa yung Mount Makiling. Only one hour.